Mga kalaptop now. So for today's video is nandito na naman tayo sa ating fish barracks. Time check is 5:32 in the afternoon mga kalaptop. So pakainin natin yung mga koi natin at saka yung molly at saka gapi. So yung ipapakain natin sa kanila is yung Koi King pellet lang, no, kasi hindi tayo nakapagtunaw ng PBS. So let's go. Koi King. And goldfish natin. At bigyan natin dito. So madumi na talaga yung mga storage box nila, no? Ay, napadami. At dito sa ating tuxedo koi na gapi. Yan, konti lang. And then dito, wala, may namatay na talaga mga kalaptop. Ito, oh. Wala. Wala, gumagalaw pa pala. So, iwan ko mga kalaptop na kung na paano yan. And bigyan natin dito. At dito sa Team Black Molly. And then sa Red Dragon. Yan. Wala pang anak yung Red Dragon natin. Pasensya na sa ingay mga kalaptop kasi may manok dyan. So dito sa tuxedo koi natin mga kalaptop is hindi pa sila nanganak. So may medyo malinaw na yung tubig nila mga kalaptop kasi may sponge filter. So natanggal na naman ulit yung nandito mga kalaptop, pero inayos natin para may oxygen. Lagi na lang natatanggal. So dito, sobrang lakas ng aerator. Aerator ng koi natin. At dito sa goldfish. So, yun. And dito sa fry natin, bigyan natin sila ng Koi King. Dito. Kasi napadami yung lagay natin dito. So, pisilin lang natin yan. At bigay natin. Ayan, kumakain sila. Ayan. <laughs> Sarap lang tingnan mga kalaptop kasi cute kasi sila. Ayan. Pisilin lang natin. At ibigay.
Yun siya. And ito. So, yun. May sagapi na, no. Ito is hindi pa to namatayan, mga kalaptap. 100% yung survival nila. So, dito naman is may namatay. Dalawa. Lagi na lang to. Ano? Patay na naman. Sayang. So, yun mga kalaptap na bigyan na natin sila ng mga pagkain nila. And may mahina dito na molly, ayan o, nakahiga lang. And dito sa ating tuxedo koi is maganda ng tingnan. Ayan. So, pakainin natin to ng BBS mga kalaptap. Siguro bukas. Para malakas yung mga protein or yung katawan nila, no. Tatakpan ko to mga kalaptap. Kasi baka umulan, umapaw, no. Ay, aapaw pala. And then, dito. Dito is takpan ko din. Baka madumihan kasi. Madumihan yung mga tuxedo natin. So, ayan siya. Okay na. So, yun mga kalaptop, salamat pala sa panonood, no, at sana nag-enjoy ka sa video na to kasi yun lang naman yung laman ng content natin for today. So, yun lang, and don't forget to subscribe, click the tiny bell, and please share, like, <laughs> comment, and share sa ating mga video. So, yun lang. Peace out.